Bigyan kita ng 5 minuto para magpakita sa amin. Dahil kung hindi, una kong pasasabugin ng ulo ng asawa mo.
Cristy, wag ka sumagot! Cristy, isipin mo si Tori!
Yan na. Patahimikin nyo na nga yan. Makulaw, ingat!
Ano gagawin niyo? Ano gagawin niyo? Tama na! Huwag niyo na siya saktan! Parang awa niyo na, tama na! Tama na! Tama na sabi! Tumigil na kayo! Tama na! Bitawan niyo siya! Jordan! Jordan! Tama na! Mga walang hiya kayo! Tama na! Ay! Jordan! Jordan! Tigil! Tumigil na kayo!
Hindi ka ba tatahimik? Hindi ka tatahimik! Ha?
Sigurado ko, ilang oras na lang dadating ng mga pulis at pagbabayaran ninyo lahat yung ginagawa ninyo!
Ayaw mo talagang tumahimik.
Bitawan mo! Shay! Shay!
Patatahimikin ko tong hayop na to.
Shay!
Saan mo ako dadalhin? Bitawan mo!
Oh!
Hindi ako natatakot sa'yo! Ano gagawin mo? Walang hiya ka talaga! Ayop ka! Hindi ako makahinga! Patayin mo talaga! Kuya! Ano ba problema mo? Ha? Ang usapan natin, kukunin mo lang si Cristy. Hindi ko sinabi sa'yo, saktan mo si Jordan.
Bakit mo kasi inuuna yung kalandian mo kesa sa kilusan? Ha?
Tinulungan ko kayo! Tinulungan ko kayo, di ba? Ang usapan natin, pareho tayo makikinabang dito! Nilipat na nila si tatay sa Crame. Wala na siyang takas.
Yun ang akala nila. Pupunta pa ba yung Congressman Rodriguez dun sa resort nyo sa susunod na buwan?
Bakit? May plano kayo kay Congressman?
O ano naman kung meron? Akala ko ba wala kang interest dun sa samahan?
Paano kung tulungan ko kayo? Pwede ko kayong bigyan ng blueprint ng resort para naman kabisado niyo yung lugar pagpunta ninyo.
At bakit mo naman gagawin yun?
May gusto kayo pasabay.
Ano?
Kung ano man yung gagawin ninyo kay Congressman, sama mo na yung babae niya.
Ano? Dahil sa lalaking to?
Wala akong pakialam kahit anong gawin ninyo sa babae niyan. Basta gusto ko siya mawala na sa buhay ko. Ginawa ko lahat ng kailangan ninyo. Utang na loob mo sa akin kung bakit mo nakuha si Congressman Rodriguez! Ang gusto ko lang, pati yung Cristy na yung kunin mo na rin para makuha ko na si Jordan!
Oo na! Pagsabihan mo yung lalaki mo na huwag siyang maingay dahil tutuluyan ko talaga siya. Naiintindihan mo?
Kuya, huwag mo na siya sa...
Naiintindihan mo?
Kuya, huwag mo na siya sa...
Ginagawa ko lang makatotohanan. Ang makatotohanan. Ano na? Mais ka kasi.
Kuya, ano naman ginagawa mo?
Okay.